Kakausap po natin sa punto pong ito ang Executive Director ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG. Pag-usapan nga ho natin itong nakatakdang pagpapairal po ng Food Security Emergency po ng Department of Agriculture, Sir Jayson Cainglet. Sir Jayson, good morning po sa inyo, sir. Si Orly po ito. Magandang umaga po sa inyo.
Good morning po, Ka-Orly, sa lahat po ng nanonood ng programa.
Ano po ang inyong pagtansya? Ano po ang inyong pananaw dito po sa ang target po kasi ay bukas na pagpapatupad ng food security emergency. At katunayan, yung NFA may mga binabiyahe na raw sila mga bigas papasok ho ng Metro Manila dahil mukhang isa ho ang Metro Manila sa maaring bentahan through the LGU ng mga murang bigas at ilang mga, kasama yung mga ilang mga pangunahing lungsod sa bansa. Ano ang inyong nakikita ho rito at ano hong magiging epekto ito kung sakasakali man, Sir Jayson?
Sa atin po, sinusuportahan naman natin itong effort kasi nga po dahil wala tayong napala sa Executive Order Number 62. Kaya tayo naman po yung mga inisyatiba na mapapababa ang presyo ng bigas ay all out support ang industry. Pero yun nga po siguro kailangan natin, Ka-Orly, na i-temper yung expectations dahil ang ating datos ngayon, yung sinasabi ng NFA ang stocks nila ay good for 9 days.
Mm-hmm.
Ibig sabihin po ng 9 days, Ka-Orly, 2.6% lamang siya ng total demand. Ano?
Tama po.
Yung kumbaga yung total stocks.
Maliit lang ho yan sa ating monthly consumption ng bigas.
Opo, 9 days siya. So ibig sabihin kung sa 365 days, 2% lang halos po yung stocks ng NFA. Ang ideal po talaga na atin, at least 10%. Ano? So ibig sabihin kung meron silang 9 billion budget ngayon, kahit madoble yung 9 billion, 18 billion, tapos mapaikot nila ng dalawang cycle para po kumbaga ay maka-impluwensya talaga sila sa market. Although yun nga po, sabi natin, ano, we're supporting all efforts. Kaya lang po baka ang expectation ng tao ay bababa na by next week yung bigas. Medyo hindi po ganoon mangyayari dahil maliit po yung volume lamang na kumbaga ay maibebenta ng gobyerno through Kadiwa at through mga FTIs po natin.
Sa madaling salita, maganda ito, pansamantalang matutugunan yung pangangailangan ng mga Pilipino na magkaroon po o may mabilhang murang bigas. Pero sa inyong pag-describe, hindi talaga ito sasapat. Kundi talagang mas malawak pa hong programa para ho maging abot kaya ang presyo ng bigas.
Opo, kung ito kasing food security declaration ay galing sa NPCC, dapat yung National Price Coordinating Council din mismo ang kumbaga magtulak sa pamahalaan na dagdagan ng budget ng NFA kung ang NFA ang mamimili ng palay at ibebenta through FTI at through Kadiwa para po talaga maging effective ang intervention ng gobyerno.
Mm-hmm.
Kasi po ngayon nga, sabi nga <laughs> natin pareho, masyadong maliit po itong stocks ng NFA at etong maibebenta. Kung ang LGUs po, mamimili sila ng diretso rin sa mga farmers, maganda rin po yun dahil by this month po, next month, ay simula na po ang anihan. Kaya kinakailangan po talaga ang intervention para at least, ano, dahil nga po marami tayong import, Ka Orly, ang kinakatakot natin baka mababa yung bibilhin ng mga traders sa ating farmers na palay. Kaya timely po itong intervention ngayon para kung mamili ang NFA ng 23, ang LGU ng 23, mapepersa po ang mga traders at local millers na bumili rin sa mataas na halaga ng palay. Yun po yung kabilang mukha ng maraming import, bumabagsak po talaga yung presyo ng farm gate sa ating mga magsasaka.
So ibig sabihin, pwede na habang may assurance na meron tayong makukuha mga bigas sa mga magsasaka, samantalahin na rin itong food security emergency na kung pwede, mag-angkat din at idagdag din sa binibenta sa publiko through the LGU. Pwede kaya yung gano'n, Sir Jason?
Ang natin, ang mga LGUs mamili talaga directly sa local ng palay. Marami pong bigas eh, Ka Orly, 4.6 ang pumasok the whole year last year. Ngayon po ay may mga pumapasok na na parang 900,000 metric tons ang inaasahan this first quarter. No? Kaya po talagang marami ang bigas. Ang gusto natin sana, habang ating tinutulak yung murang presyo ng bigas, sana naman wag bumagsak yung presyo ng palay at magsisimula na po talaga ang anihan ngayong buwan hanggang next month po.
Oo, ang nakikita ko kasi ng karamihan dito, ako sa tingin ko personally, Sir Jason, itong emergency, eh, pansamantalang maiwas to, makita yung pwedeng gawin pala talaga dapat ng gobyerno. Para unang-una, para matulungan ang mga magsasaka, at pangalawa, makatiyak tayo na may murang bigas na mabibili po ang mga consumer.
Opo, tama po. Dahil nga 7 months tayo under EO 62, talagang hindi uubra yung import ang solusyon sa pagbaba ng presyo. Talagang ang ating sinasabi dati pa, local production ang solusyon. At tulungan ng farmers para mas mapataas po niya yung kanyang ani. Ano? At kung meron siyang kita sa kanyang pagsasaka, talagang may encourage po ang mga farmers natin na tuloy-tuloy magtanim. Yun ang ating kinakatakot din, Ka Orly, baka mapagod yung farmers na wala naman silang kinikita taon-taon. Eh baka marami na talagang tumigil sa pagsasaka. Kaya sana naman wag nang madagdagan yung mga ayaw nang magsaka.
Oo, parang babagsak at babagsak pa rin tayo sa rice tariffication law na mukhang hindi talaga nakatulong sa atin, Sir Jason. Kaya siguro dapat eh, matalakay ngayon, matalakay sa lalong kung pwede nga lang within the year, eh, no? <laughs> Pwede pag-usapan na.
Opo, at tayo naman, <laughs> opo, kung kailangan may amendment talaga sa RTL, okay naman tayo. Kasi sinasabi lang natin, eh wag natin kalimutan yung punot dulo ng problema. Itong pagbaba ng taripa talaga ang talagang pare-parehong walang nakinabang.
Iyan pa.
Kahit gobyerno, imagine po, 16 billion ang nawala. Yung 16 billion, ibigay mo sa pambili ng palay, eh de makaka 5-6% ka na po sa supply. Makaka-impluwensya ka talaga kung yung 16 billion na yan, eh, imbis na naibigay sa importer, ay naibigay sa NFA, nakapamilya ang NFA at ang gobyerno ng mga palay sa ating mga magsasaka po.
Malaking bagay ng pondong yon para matiyak yung mga lugar na meron tayong mga sakahan Eh, yung production at yung pagbili, eh magagamit yung kung magkano man nakikitain, malaking tulong yun sa mga magsasaka.
Tama po. Ang sinasabi naman natin ng NFA, hindi naman kailangan kumita ng husto dahil sabi nila meron silang automatic 20% loss sa kanilang pagbili.
Oo, tama yun.
Okay na yun. Basta paikot-paikutin lang po natin.
Oo.
Kung yung 9 billion maging 6 billion or 7 billion, okay lang ubusin dahil hindi naman talaga dapat siya kumita. Kaya siya nandyan para tulungan ng farmers natin. Kaya okay lang. Ang importante, nakikita nating namimili at nagagamit yung pera. Ang problema, for the past years, eh, hindi namimili. Kaya ngayon po, maganda ang direksyon, namimili talaga ang NFA ng palay sa ating mga farmers po.
Okay, sige. Pag papaliban muna natin yung usapang kanin. Sa ulam naman tayo, Sir Jayson. <laughs> Dahil,
<laughs>
meron ba kayo nakikitang wag naman sana, pero maaring problema sa presyuhan ng karne ng manok? Dahil kahapon nakausap ko yung samahan ng mga nagpo-produce ng itlog. Walang problema dun sa production ng itlog na binibenta as egg, na yung itlog mismo. Pero ang problema yata yung itlog para mag-produce ng mga sa broiler part, hindi sa mga layer ang problema. Anong na-obserba ninyo sa mga pamilihan kaugnay po nitong sitwasyon na ito?
Opo, maganda nga pong nailinaw natin na sa itlog, unang-una, kasi ang itlog hindi mo siya nai-import eh. Kaya magandang nailinaw na wala talaga tayo.
Oo naman. Pag nag-import ka ng itlog, eh, super ibang klase ka.
Opo.
<laughs>
<laughs> Ang nilinaw natin, wala tayong nakikitang kakulangan sa itlog. Ang talagang problema natin, Ka Orly, ilang, ilang beses natin pag-uusapan, yung talagang disconnect sa farm gate at sa retail. Kasi nga yung itlog natin ngayon, sa farm gate nasa 4, 5, 6 pesos lang. Pero pagdating sa retail, yung malaki nasa 11 or 12 eh.
Oo nga.
Ibig sabihin, sobrang patong. Kung sa itlog po wala tayong nakikitang problema, mas lalo sa manok po dahil ang manok nai-import eh. In fact, ang dami-daming import ng manok. Hindi po, tumaas yung day, tama kayo, na tumaas yung day old chick, pero wala po tayo nakikitang problema sa supply. In fact, bumabawi pa lang ngayon yung ating mga magmamanok sa farm gate dahil dumausdos po siya ng 90 pesos, ano?
Mm.
Height ng Kapaskuhan, <laughs> bumagsak ang farm gate, kaya talagang kawawa sila. Ngayon po medyo bumabawi, pero kung sa shortage po ay wala po tayong inaasahan o nakikitang pagkukulang, lalo na ng manok in the coming weeks and months po.
Oo, kasi baka mamaya habang may nakikinig sa atin ngayon at bibili ng panindang manok, eh, baka taasan per kilo, eh, hindi ho dapat.
Kaya,
Dahil merong wala tayong problema sa ngayon sa supply ng karneng manok.
Opo, kaya nga nung nagulat tayo sa mga announcement ng DA, mapaitlog, mapasibuyas, ang sabi natin dapat hindi sila ang nagdedeklara ng shortage kasi yun po ang nagiging hudyat, ano? Kumbaga yun ang signal para sa mga traders at retailers na magtaas.
Oo nga, no?
Kumbaga yung DA pa yung nagbigay ng ano, no, ng go signal. O sige, magtaas kayo, may shortage.
Para,
<laughs> Pero wala po talagang shortage tayo nakikita.
oo.
Mapaitlog, mapamanok at mapasibuyas po.
Sir Jason, parang Kristo, no? Pag sumigaw na, sumenyas na, ibig sabihin, sigawan na kung magkano po.
Opo, parang logis, ano?
<laughs> Parang may go signal na. O yan na, pumusta na kayo. <laughs> Parang gano'n, no?
<laughs>
Tama nga naman. Oo.
Tama po yun ang ating sanang suggestion, makipag-usap muna sa industry at wag nang mag-announce ng shortage kung meron man, ano, kasi nagiging hudyat po talaga siya ng kumbaga ay unjustified increases. Pero sa panahon ngayon, ina-assure natin wala tayong nakikitang problema sa itlog, manok, baboy, bigas at sibuyas na may kakulangan.
Mm.
Ang problema talaga natin, Ka Orly, mataas ang presyo pero hindi po usapin ito ng may stocks ka ba o wala.
Okay, so ating babantayan dyan, eh, kung magkano talagang kalakaran mula sa supplier hanggang retailer si Jason, ano?
Tama po, yung post-harvest, ano, post-farm, nandun po talaga yung labanan. Eh. Wala po talaga doon sa supply o sa presyo ng mga farmers natin. Kundi pagbagsak sa retail, doon po talaga nagkakaproblema.
Alright, Sir Jason, maraming maraming salamat. At sa ulitin po, sir, thank you po sa inyo.
Opo, maraming salamat, Ka Orly, sa pagkakataon at magandang umaga po.
Ang Executive Director po ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, si Sir Jayson Cainglet, mga kapuso, ang inyo pong napakinggan.
Buena Manong.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.